Hoy babae, pag-aralan nyo kung paano tumanggap ng pagkakamali. Na hindi porke kayo yung babae, kayo na palagi yung tama. Puta, puro lang naman kayo tamang hinala. Tapos wala namang tumatama sa inyong mga hinala. Kaya pumapasok sa isip namin ang salitang pagsasawa. Tapos sasabihin mo kung mahal mo, hindi mo pagsasawaan. Putang ina, pagod na kaming masaktan. Kami yung nagsusorry kahit kayo yung may kasalanan. Kapag kayong mga babae may kausap na lalaki, kaibigan. Pero kapag kaming mga lalaki may kausap na kaibigang babae, puta kabit. Tapos kayo pa yung galit. Kayong mga babae, hindi nyo ba naiintindihan yung salitang intindihan? O kailangan ko pang ipaintindi sa inyo para inyong maintindihan na hindi sa lahat ng pagkakataon kami yung may kasalanan dahil nasasaktan kami ng hindi nyo nalalaman.